Yan guys, hello, good afternoon. Gawa tayo na, mag-slice tayo ng atay ng baboy para sa pagkain ng ating mga aso. Yan, ito yung pag-slice natin. Yan. Ito yung kanilang dinner ngayon. Kaya mag-i-slice ako. Lalagay natin sa kanilang dinner. Ayan. I-slice. Kasi kakain na sila. Ayan. Ayan, lalagay natin dito. Nandito na nakaabang na yung kanilang. Ayan, nakaabang na. Ito, lalagyan natin. Ayan, ito. Ayan. At saka yan guys, lagyan natin ng isang scoop na gulay. Ayan, ito din. At saka ito din. Ayan. Ayan, at saka i-mix-mix na natin yung kanilang pagkain. Ayan, oh. Ayan, i-mix natin. Ayan, masarap pa kasi medyo mainit-init pa. Ayan, gulay ito, at saka feeds nila, at saka mayroong liver. Ayan, ito kay Sado. Tapos ito yung isa, ito yung kay Muka. Mix-mix din natin ulit. Kasi nandito na yung atay at saka yung kanilang gulay. Yan, ito naman kay Leah. Yan, ito yung napakadami. Mauubos niya ito mamaya. Ayan, mix-mix din natin. Yan, mas gustuhan nila to kasi sariwa, bagong luto yung atay. Ayan, bibigay na natin. Ayan guys, bibigay na natin sa kanila. Hanapin na natin sila. Sado! Ito bigay natin kay Sado. Yan, nandito si Sado. Okay, eat na Sado. Ayan. Ayan, kakain na yan siya.
Okay, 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 okay.
Ayan.
Go ahead.
Okay, you wait na. Ayan.